Okay? Magandang hapon pong muli mga kababayan. Heto na naman po tayo at uh, meron po tayong mahalagang pag-uusapan. Ito po ay ang tungkol sa POGO. Okay, ano ba tungkol sa POGO? Matagal na itong pinag-uusapan, mainit na issue, marami nang nasasangkot, maraming nasisira. Pero ito po ang uh, gusto kong ihayag na galing sa aking galing sa aking puso, ano? Galing sa aking uh, pagmumuni-muni. Ito pong POGO, kahit na sinasabi ng ni Digong at na ilang mga politiko na nakakapagbigay daw ng income sa ating bansa. Well, kung nagbibigay ng income, good. Pero, kaya lang, kung yung income na yan, kagaya ng uh, mga kasabihan, kasabihan sa ng mabubuting utak, kung ang pera, nabubuhay ka sa pera na galing sa kasamaan, di ba? May balik yan. May masamang karma. So ngayon, anong ibig ko sabihin? Tayo po nga itong bansang Pilipinas na tumatangkilik at niyayakap itong POGO na kung saan itong same POGO na ito, itong sugal na ito, ay inaayawan nga po, isinusumpa doon sa bayan, sa bansa kung saan ito nanggaling. Sa China. Ayaw ng China sa online gaming or POGO. POGO pag dito sa Pilipinas, Philippine Offshore. But, generically speaking, offline, uh, online, uh, online gambling, online uh, gaming. Okay? At sa ibang bansa, kung saan yan sunod na dinala, sa Southeast Asian countries, eh, pinaalis nga yan, even, Cam- di ba, Cambodia. Pinaalis ng Cambodia dahil masama nga ang epekto sa mamamayan. Ngayon, inaayawan po ng ibang bansa. Pero, kuidaw ka itong Pilipinas. Pilipinas lang ang tumanggap at ngayon eh parang ayaw bitawan.
Di ba? So ano ang implication po nito dito sa pagtatangkilik natin nitong uh, malakriminal? Actually, kriminal na nga talaga mga nandyan eh. Sindikato, makriminal na uri ng hanap buhay. Tapos tayo ang tumanggap, tayo ang kumalinga, tayo ang tumangkilik. Anong klaseng tao tayo, mga kababayan? Naturingan po tayong Kristiyanong bansa. Malaki ang pagpapahalaga sa kabutihan at sa moralidad. Pero bakit tayo lang bukod tangi na bansa ang tumatangkilik nito? So anong ibig sabihin? Mga mukhang pera ang Pilipino? Na okay lang na tumanggap ng pera kahit galing sa kasamaan na maraming tao ang napapahamak, maraming tao ang napapatay, pinapatay, dahil dyan sa masama, malademonyong hanap buhay. At ang masama po, itong mga, ang, ang dahilan po kung bakit nandito nananatili, nananatili yan dito sa ating bansa ay dahil sa ating mga leader, sa mga politiko, mga otoridad na kumakanlong yan. Ano po ang imahe ng Pilipinas ngayon sa ibang bansa? Hindi po maganda ang imahe natin. Para sa, sa mata po ng mga biktima, mga biktima na taga-ibang bansa, halimbawa yung mga nakatakas, ang iisipin po nila, yung bansa natin ay kasumpa-sumpa. Bakit? Kasi kung hindi po natin yan tinanggap, kung hindi natin yan tinatangkilik, itong pogo na ito, hindi sana nila, hindi sila makakarating dito dahil nandito yung, yung iba dyan nag-apply, yung iba dinukot daw eh. Nilinlang para lang pumasok gawing trabahante ng pogo. Ngayon, kung walang pogo sa Pilipinas, hindi sana sila magdadanas ng ganyan. So, dumanas sila ng ganon. Dumanas sila ng hirap. May mga namatay. Yun po kayang mga namatay na yon dahil sa torture ng mga demonyong uh, amo nila? Hindi kaya, hindi kaya tayo ang babalikan nun? Yung bansa natin? Karma po yan, mga kababayan.
At ano na lang po, ano na lang ang imahe nga natin ng bansa natin sa ibang bansa? Kung yung ibang bansa, isinusumpa itong POGO na ito, pero tayo iba. Tinatangkilik natin, pinagkakapirahan natin. Alam, sa totoo lang, dapat nga sana walang sugal, kahit anong klaseng sugal. Bakit sa mga sa mga Muslim countries, walang sugal? Bawal ang sugal sa mga Muslim na bansa. Nabubuhay naman sila. Umaasenso naman sila. Yumayaman din. Tino sa Saudi Arabia, basta mga Muslim countries. Ewan ko ngayon kung sa Dubai meron na. Yung mga ibang nag, nag, uh, naging open city. Baka may mga kasino na rin sila. Pero, sa totoo, sa mga Muslim po na bansa, bawal ang sugal. Bawal ang sugal, bawal ang alak, bawal ang sigarilyo, bawal ang babae, mambabae. Prostitution. Disente, di ba? Muslim yun. Pero tayo, Kristiyanong bansa. Pero heto tayo, ang mga pinaggagawa natin, puro mga kaimuralan, puro kailigalan. At may nadadamay pa tayo. Kahit sabihin pa na ang mga nagpapatakbo ng POGO, mga intsik, ang mga ang mga mostly na mga empleyado nila, mostly ay mga intsik din from mainland China, mga foreigner. Pero may Pilipino rin eh. Yung mga ginagamit nila na mga mga prostitute, mga Pilipino ah. So, Pilipino or hindi Pilipino, wag naman po sana. Kasi ako, ako, ako ang medyo worry ko dito, yung mga pinatay, hindi kaya yung mga kaluluwa nun, hindi ba yun magtatanim ng sama ng loob? Speaking of, uh, baka isipin nyo eh, over the ano na. Totoo man o hindi, hindi kayo naniniwala.
Basta yan, for sure, may karma yan. At ang kakarmahin po niyan, yung bansa natin mismo. Kaya itong mga politiko po na ito na nagto-tolerate niyan, yung kumakanlong dyan, hindi lang naman po sila mga kababayan ang magsasuffer sa karma kapag binalikan na po ng karma yung bansa natin. Kasi kung hindi dahil sa bansa natin, kung hindi dahil sa pag, pag, uh, pagpayag natin, pagbibigay ng lisensya dyan sa mga pogo na yan, wala sanang biktima. Walang nabibiktima. O ngayon yung mga biktimang yon, Pilipino man o foreigner, dito nangyari sa loob ng bansa natin. So para na rin tayong nangungunsinte. Ang totoo, tayo mismo ang konsentidor. Dahil kung sa bansa nga nila, sa China nga ay ayaw eh. Pero dito sa atin tinanggap natin, tayo ang konsentidor. Halos tayo na rin, hindi man tayo yung nagtotorture, hindi tayo yung nanloloko, pero dahil pinapayagan natin at tumatanggap tayo ng pera from that evil scheme, tayo po yun. Tayo na mismo yung nagnenegosyo niyan. Dahil tumatanggap tayo eh. Meron tayong share. Kaya sana po, ano mga kababayan, ako ang sana po, ito mga politiko natin, pwede ba wag nyo na ngang pagtalunan? Kesyo iimbestigahan, papayagan yung may mga, yung mga lisensyado. Kasi natatakot na, natatakot yung politiko, si Romualdez natatakot na kesyo kapag daw ipinasara natin ang pogo, eh, they will go underground. Bakit? Anong ginagawa ng otoridad natin? Bakit hindi yan mismo, pag ipinasara, ipa-deport? Or, papanagutin, di ba? Baka naman kasi kayo mismo mga politiko, nangihinayang kasi kayo. Nangihinayang kayo sa kikitain dahil bilyon-bilyon nga naman eh. Yan po ang sinasabi ko na ito mga pagkagahaman ng ilan sa ating mga nasa gobyerno. Damay po tayo. Damay tayo sa karma. Buti kayo, nagkapera kayo. Kami hindi naman eh. Pero damay kami sa parusa. Mga kababayan, di ba? May parusa yan eh. Dito sa atin nangyari. Yung mga naging biktima na ng mga nabuhay, susumpain itong bayan natin. Doon sa Pilipinas nangyari, doon ko yan naranasan. Kasi kung hindi natin yan pinayagan, hindi mangyayari.
Sana po, pwede ba? Isara na yan. Kung gusto nila magnegosyo, lumabas sila sa Pilipinas, go somewhere else. Do your thing somewhere else. Huwag dito sa amin. Ayaw naming malasin. Mga kababayan, hindi pa nakikita yan, pero may kamalasan pong katapat yan. Bansa mismo natin, kumikita tayo ng, kesyo kumikita tayo ng buwis, galing dyan sa masamang, masamang hanap buhay na yan. May karma yan. Ngayon, itong Pangulo natin, si P B B M, bakit hanggang ngayon wala kayong, wala kayong say tungkol sa POGO? Kayo ba rin mismo ay interesado rin? Dahil si Romuald, Romualdez nga, nagpakita na ng interes. Mga kababayan, sus ko naman, sana naman, mga, alam nyo, ang, ang pinaka may kapangyarihan na pwedeng magpatigil dito sa POGO na ito, ang Pangulo. Pero, Pangulong Bongbong Marcos, bakit hindi, you're very silent about POGO? Ano ba? What's the real score? Or baka naman may hinihintay kayo na I don't know what? Hinihintay nyo ba na matapos muna yung twenty twenty-five elections? Siguro, duda ko lang, baka gusto nyong tumanggap ng POGO money for the elections. Duda ko lang yun, ah. Or mayroon kayong pinangingilagang mga, mga powers na nasa likod. Well, maiintindihan ko na dahil sa pagiging pangulo, kailangan maging, maging, uh, wise. May mga pinaninimbangan. Well, ako mga kababayan, bibigyan ko ang pangulo natin hanggang matapos ang midterm elections. Sana po, after the midterm elections, baka kung ano kasi ang mga whatever niya in his mind eh. Whatever. Sana po, after midterm elections next year, sana magdesisyon na po kayo tungkol sa POGO. Kung, kung ako lang, lahat na klaseng sugal. Actual sabong, e-sabong, online sabong, lahat na klaseng sugal. Kung ako.
Hindi ko yan na-aproban. Okay mga kababayan, yun lamang po at uh, maraming salamat po sa panonood and uh, peace.